Maayong buntag sa tanan. Mamahaw ta. Ang atong sudan ron kanang pinaksiw nga talapia. Ara. Pinaksiw nga talapia. Shout out dyan kay Bailio, Bay Richman, Bay Tindoy. Mamahaw ta. Medyo spicy. Anghang konti. Lagyan natin ng chili. Shout out dyan sa lahat. Please subscribe. Pakipindot lang notification bell natin para update tayo sa ating mga ginagawang video araw-araw. That's it up. Huwag niyong kalimutan. I-follow lang ninyo ako sa Guya Bitoy sa FB page ko, guys. Bertskytapz sa YouTube, sa FB page ko, si Guya Bitoy. Please subscribe mga guys, saka follow na rin. Parang awa niya na. Hanggang ngayon, hindi pa rin napansin ni Meta.
Pinaksiw nga talapia. Sa Bisaya pa ba, inunan nga talapia. Yan ang pangalan na sa Bisaya. Inununan na isda. Talapia. Butangag suka, butangag sibuyas, butangag luya, kamatis, bawang na parang langsa na wala. Wala yung langsa pag nalagyan mo ng mga sibuyas, mga luya, bawang. Yun ang pangpawala ng langsa ng ano, isda. Ang paksiw ng bayan kung sinilangan. Kahit anong paksiw, masarap talaga pag paksiw. Inununan sa Bisaya. Tradisyonal ni sa Pilipinas. Ining paksiw na paksiw. Kahit anong isda na paksiw, masarap talaga. Makaparaming kanin ka. Bangos, paksiw na bangos. Paksiw na mga bisugo. Ha? Paksiw na tulingan, tambakol, ano mga isda ba? Basta pagkangalan na paksiw, masarap yun. Tilapia. Kung ano lang mapaksiw mong isda, basta ba, yun na yun ang kaugalian ng mga Pinoy. Inununan paksiw. Lagyan mo ng sili. Ano sili? Yan. Para medyo spicy ang ating luto. Halang ba?
<clears throat> Kain na, friend.
Mamaya na po.
Best friend ko pala si Carla. Ayan. May ka na kumain, friend?
Oo, tol.
Ay. Oh.
Oo, tol. Ay, bro pala, bro.
Mamaya na yan. Mamaya na yan, friend. Kain ka muna, friend. Okay.
Dito mo lang tinapon yung ano mo, oh. Kinuha mo na po siya. May basura naman.
Na ano? Hindi na shoot. Hindi ka naman galit, friend. Best friend ko. Best friend ko mga guys, nagagalit ko. Minsan lang tayo magkakamali eh. Tinam. Hindi man lang magpapatawad.
Hindi ako na sinasabi.
Agay, agay, agay. Hindi man lang magpatawad. Magalit man diretso. Iba pa naman to kay mananakit.
Mabaho yan, pag nabulok yan.
Oo, mamaya kukunin ko yan. Okay na, huwag na kayo magalit. Madali mo lang pag-usapan yun eh. Ganun. Kababaho dyan yan, kunin mo yan. Oo. Ganun lang ba? Kahit hindi kayo magagalit agad.
Bagay, di natin masabi kung mainit ulo o high blood rin. Ganun din. Kunting ano lang, galit agad.
Bro, binablog pa talaga oh.
Hmm? Yan. YouTube yan. Subscribe na lang dyan sa nagagalit sa akin araw-araw. Walang iba kundi si letter C. Kaya mga guys, hanggang dito na lang yung video natin. Subscribe na lang mga guys. Parang awa nyo. Salamat. Bye-bye.
DJ Jordan.